Samantala, patay naman po ang may-ari ng isang salon matapos na pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspect sa loob mismo ng kanyang pwesto sa General Santos City. Nakilala ang biktima na si Renante Tampus, may-ari ng Ranatanara Salon na matatagpuan po sa Daprosa Avenue sa naturang lungsod. At batay po sa ulat ng General Santos City Police Station 1, isang lalaki pong naka-face mask, yan po, oh, ang pumasok sa loob ng salon at agad na pinagbababaril ang biktima. At sa kuha po ng CCTV sa naturang salon, nakita ang pagpasok ng suspect at ang paulit-ulit niyang pagbabaril sa biktima. At makailang ulit ding naglabas-pasok ang suspect sa salon para barilin ang biktima. Naisugod pa ang biktima sa pagamutan, subalit binawian din ang buhay habang ngayon ay pinaghahanap naman ang suspect. Nakuha sa crime scene ang 12 basyo ng bala. At sa ngayon, mayroon ng person of interest ng PNP sa pagpaslang dito sa biktima. At ayon kay General Santos City Police Officer in Charge, Police Captain Cyrus Vince Arro, may mga nakaalitan ang biktima dahil sa mga transaksyon nito sa negosyo at nakatanggap na rin ito ng pagbabanta sa kanyang buhay bago pa maganap ang insidente.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.